Is yummy rin. Hello sir, magandang hapon. Ayan, hanggang dito guys. Ang Pares Overload. Hanggang doon. Ayan. So dito guys yung uh, chicken. Dito dumadaan yung chicken guys. Abangan natin.
Sino?
Ayan si ma'am oh.
Si Q P?
So ayan, ganyan kahaba ang uh, pila ni Diwata guys sa over. Hanggang doon sa dulo. Thank you sir. <laughs> Hello po, magandang hapon. Wait lang. Uh, shout out.
Mana kay Diwata, magpakita ka sa amin ngayon.
<laughs> Sabi. Solid ba? Ayun, thank you, thank you sir.
Oh, seven up ulit.
<laughs> Seven up ulit. Oh, ayan sila sir.
Para kay Merna, para kay Merna.
<laughs> Shout out sa dati mong ex sir.
Ayoko. <laughs> Naiiyak lang ako eh.
Naiyak lang. <laughs> Naiyak ka lang.
Ayoko malala yung mga nakaraan.
<laughs> Yan. Oh. <laughs> Thank you, thank you sir.
Tunay na buhay nga talaga si Diwata.
Ayan.
Tunay na buhay.
<laughs> Thank you, thank you very much. Bye-bye na muna.
Yan, sa loob, pupuntahan lang natin yung bibilihan ko ng cellphone na shop. Hanapin natin dito. Let's go! Sa Greenhills, ang daming tao. Picture-picture din, parang Diwata Pares lang sa Pasay. Nakita ko na yung, yung stall na bibilihan namin ng cellphone. Tara na. Mamili na tayo ng cellphone. Ayan, mamili na tayo ng cellphone. Pero siyempre gusto ko iPhone. iPhone fifteen, di ba? Yan, dito kami sa Mardims Gadget. Dito ako bibili ng cellphone kasi balita ko, mas maganda dito, mas mura. So kaya dito tayo. Ah, uh, saan ang iPhone fifteen niyo, sir?
Ito, yung ano. Yung kulay kaya pwede ni cellphone Diwata.
Mas feel ko yung kulay pink. Pink! Oh, paano ba i-open to? Ayan. So, ang napili natin, iPhone fifteen, kulay pink. Kasi may black na ako, yung pink naman. Para babaeng babae, di ba?
Ayan na yung pwesto nila kay Mardims Gadgets. So, ito na siya. Ito yung napili ko. Ano kuya, uh, palalagyan ko na dito ng SIM card. Pwede bang ano yun? Ay, pwede na ba palagyan ng SIM card dito?
I-activate lang natin, sir, para ano.
Yan. Sir, ano po yung napili ni Diwata, sir?
Hmm?
Ano yung
Bale, iPhone fifteen po na iPhone fifteen na kulay pink po siya na brand new. Yan, bale, ngayon, lalagyan na lang po natin siya ng mga accessories. Saka bale, mga freebies na rin po niya yan. Bale, isi-set up na lang po natin kasi hindi pa po siya na-activate. Bale,
Oo, kasi hindi ako marunong mag-set up. Hindi ako marunong mag-set up ng cellphone, kaya palagyan na din natin ng SIM card, saka pa-activate na din natin. So, yun.
ayan. Bale, ito, freebies na po nito. Bale, set na po siya. Ang loob na po nito, puro accessories po para sa iPhone fifteen. Bale, unbox lang po natin. Open natin, bale.
Para maganda yung freebies.
Yes. Ayan.
Ay, ang ganda ng freebies nila, isang set na din siya. Mayroon ka ng, um, ito, case.
Case, tapos ito, MagSafe, tapos may AirPods na rin po siya.
Tapos mayroon ng, anong
Mat MagSafe
MagSafe, MagSafe po.
tawag dito? MagSafe. Tapos mayroon ng,
Yan po, sa wireless charger na rin po siya.
ito, ano ba mga tawag dito? Basta hindi ko alam.
wireless charger,
Wireless.
Yeah.
Tapos siyempre mayroong head, headphone, AirPod.
earphone? Oo.
Mayroon pang charger. At siyempre mayroon transparent siya na case.
Okay.
Tapos mayroon siyang L C D. Ay, ano ba tawag dito?
Ah, uh, tempered.
Ten
Tempered glass. So, ang daming freebies. Pag bumili ka dito ng iPhone, maraming freebies. Isang set na siya na puro freebies. Dito lang yan sa Mardims Gadget. So, mas maganda yung mga prices niya dito. Mas mura at maraming freebies. Na kung mag-enjoy ka sa freebies pa lang, mag-enjoy ka na talaga.
Sa mga gustong bumili, hanapin na lang po yung Marvin's Gadget.
Kaya sa lahat ng gustong bumili, ayan po, Mardims Gadget. Ito po yung kanilang contact number. So, sila po ang kontakin nyo dyan. Hi!
Hapon, sir. Anong pakiramdam niyo po na itong uh, Mardims Gadget yung uh, napili na puntahan ni Diwata at bumili ng uh, gadget sa inyo?
Ah, ah, yes po, bale, siyempre masayang masaya kasi Ah, isa sa napili na yung sir, eh, dito sa amin bumili. Tapos yung nga, bilang ano lang din, binigyan ko na rin siya ng mga freebies at saka discounted price na rin po. Saka sa mga gustong mag-avail, puntahan natin nilang po. Meron din po kaming Facebook page at saka sa TikTok po. Bale, ito na po yung page po namin. So, kontakin niyo na lang po kami para po sa mga discount at saka sa mga freebies po.
Ayan, ah, binili ko na po yung iPhone na gusto ko dito kay Kuya. So lahat po ng gustong bumili. Ang napili ko kulay pink, pero lahat na ba ng kulay halos yata mayroon sila dito. Kaya ang gusto mong iPhone na mura, puntahan mo lang po ang Mardims Gadget. At saka hindi lang cellphone ha, marami silang freebies na kompleto, yung pinakita ko kanina. Kaya kung iPhone ang hanapin nyo, kung gusto nyo mura at affordable, at maraming freebies, good choice po yung Mardims Gadget. Ayan, recommend ko po sila kasi mas maganda talaga sa quality at mura talaga. At maraming freebies syempre.
Saka may mga second hand na rin po. Brand new second hand, meron na.
And then, meron din na po brand new laptop and brand new uh, second hand na laptop.
Yan na po na po.